Kumusta? Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So, sa umagang ito, uh, share ko lang po sa inyo ang pagdilig namin ng fertilizer sa aming kamatis. So, sa ganitong edad no mga ka-farmers, mga ka-viewers, uh, malapit na po siya mag one month. Ito po ang ating kamatis na nakaka-recover na po sa bagyo, na tatlong beses na magkasunod. Ayan, nagpadilig po tayo ngayon no, ng fertilizer. So yung fertilizer natin pinapadilig ngayon mga ka-farmers ay share ko lang po sa inyo. Ay meron po tayong hinahalong Unique sixteen. Okay. Uh, Mega Multiplant Vitamin at saka Hukosim Granule. So yun po ang ating pinapadilig sa ating kamatis. Okay, so sa bawat po ng mga ka-farmers na ididilig ay tag isang ligo po, no. So yun po mga ka-farmers. Uh, may mga bulak na tayong makikita, oh. Ayan. So sobrang init, kung napapansin nyo mga ka-farmers, medyo ano ang mga dahon. So okay lang po kasi wala naman pong uh, sakit. So yun po ang ma-share at maibahagi ko sa inyo sa umagang ito mga ka-farmers, yung update sa ating kamatis kung saan nag-umpisa na pong namulaklak. Yan, so kahapon nagpa-spray po tayo din no, ng insecticide. So yung insecticide na ating pinapa-spray ay yung Benevia mga ka-farmers. Tapos nilalahawkan lang po natin ng foliar. So yun po. So medyo maganda na tingnan no, ang mga dahon niya. Oh. So hindi naman siya magat, uh, masyadong mataba, hindi naman po siya masyadong uh, payat. So katamtaman lang po no, mga ka-farmers ang kaniyang uh, ganda. So yun po ang ating uh, pinapa-spray, ah, pinapadilig. So apat lang po silang diri nagdilig ng fertilizer kasi ako ay galing din sa ampalaya, at yung mga ampalaya mga ka-farmers may mga nakasabit na mga bunga ay binaba po natin. So ulitin ko yung fertilizer na ating dinidilig sa ating ano, uh, kamatis, Unique sixteen, uh, triple fourteen, Mega Multiplant Vitamin at saka Wokosim Granule. So yun po mga ka-farmers. So maganda na pong tingnan ang ating kamatis kasi uh, pagkatapos sa tatlong bagyong magkasunod, kasi sobrang stress niya mga ka-farmer, ay uminit siya ng sampung araw din, tapos ulan na katamtaman, tamang-tamang nakabasa po sa mga puno po nating kamatis. Then init na naman, tapos ulan na naman. So dalawang beses na po siya na ulan. Kaya, kaya nga maganda na siyang uh, tingnan.
So yung kamatis natin mga ka-farmers ay may tali na po, no. Yan. So may mga sumusuloy na mga sanga. So hindi natin to tanggalin mga ka-farmers kasi hindi po tayo nagpapa ah, nagtanggal or nag-alis ng mga ah, sanga po sa ating kamatis. So yun lang po ang mai-share ko po sa inyo sa umagang ito. Okay, so sa inyong lahat, no, mga ka-farmers, ah, mga ka-viewers, hanggang dito na lang siguro. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa huli, ako na po magpapaalam. Bye bye.